Yan mga kainsan, sa mga nagsabing ano, napabayaan natin ang halaman at tayo naglayas, hindi po. Basta't dire-diretso po ang ano, gabot. Oo. Tayo may mga minsan lang naglalamera mga kainsan. Ayan oh. Lahat po ay hawa na yan. Aray, garang panggisa. Lason iyon. Yan. Huwag niyong titiranin yan. Yan po ay kawaray din na rin. Ay, huwag kang dadali agad pagkaraka noon. Ayan po. Oh. Yan po ay lason. Kaya kung hindi ka po sigurado na ano ang kabuti. Yan mga kainsan. Sa ano nga po pala, sa Burdeos, Quezon, yung pinuntahan kong barangay. Ang akala po nila ay lason. Yung ibang kabuti. Yung pong ganito na tumutubo sa saging. Yung sabi sa akin ni Utoy. Hindi po. Ayan mga kainsan, yung ating palay. Oo. <laughs> Hindi po natin yung pababayaan mga kainsan. Tayo po ay aalis dito. Kumbaga may pupuntahan tayo sa isang lugar. Ito po lahat ay kumpleto na yan. May abuno na. Maganda na yan. Kumbaga tabas na. Papakita ko po sa iyo yung kamutihan natin. Kumbaga lahat ay area na yan. Oo. Ang sabi nga lang nung iba ay napabayaan daw, ay hindi po. Malaki po ang puhunan ko diyan. Kaya hindi ko po pwedeng pabayaan yung mga yan. Dito muna yung ating kabuti. Ang nag-aasikaso naman ito mga kainsan, yung ating mga kaibigan. Ang lakas po ng ulan kanina. Oh, tama po ang tubig. Yan po ang ating kamutihan. Maganda na po yan. Oh. Aba. Oh. Yan po ay pag may dalawang buwan pa ay hukay na. Oh. Oh. Hindi po yan napapabayaan. Pero hindi na po ako nagtanim ng pagapang ngayon. Ang atin po ngayong ano, tanglad, kamote, tsaka talong po. Sinautoy naman nag-aasikaso noon. Gawa ng dito po sa amin, tag-ulan na. Ay kagaya nung 2 taon natin paghahalaman, ang nangyayari mga kainsan, binabagyo. Ay maano tayo. Yan, may mga bangbang na yan oh. Binabagyo po ang pagdibalag. Kaya ang gawa ko po, pag tag-ulan, gantong kamuti. Nasubukan na naman natin yan. Yan. Puro kamuti. Mapapailugan ko lang pala din eh, oh. Lakas po ng ulan kanina. Talagang babaha-baha po ay. Oo.
Kamote. At kahit po yan ay bagyuhin, hindi po basta-basta nakahaklit. Yan. Maganda. Ito naman po yung ating palay. Ayan po ay buntis na po pati. Sasapaw na po ito mga kainsan. Nasapaw na po pa isa-isa. Oh. Oh, para pong inuuko paglaki. Yan. Ang gara, pakalalaki po ng puno. Ito mga kainsan ng puno. Ito po ay 18. Ordinaryong palay po 18. Galing po kay naka-best friend. Binigay po sa akin ng binhi ni Tiyo. Ito po pala kumpleto na rin sa tubig. Oh, laki. Oh. Ang sabi lang sa comment ay napabayaan ay hindi mga kainsan ako nagpapabaya sa ganak eh. Oh. Kaya po aking ina-update. Preparation na lahat yan. Gara. Baka po tayo pagbibigyan-bigyan ng magandang ani. Kahit mura. Panda! Kaya naman mga kainsan ako'y minsan ay gusto kong mangisda. Gusto kong gumala. Gusto kong ikutin ba ang Quezon. Kaya lang ay hindi ko rin magawa yung iba. Yan, ari, gagaskatirin po natin ito bukas. Ito po yung kauna-unahan kong tanim na kamote. Gagaskatirin laang po yan. Sa talong naman po mga kainsan, tuloy pa rin po ang harvest niyan. Oh, dire-diretso po yan. Oh. Punong-puno ang palay.
Ay, pag kung ito po ay pinabayaan mga kainsan, ay pangit po ito. Oh. Aba, ay kita mo mga kainsan. Hitik na hitik pa rin. Oh. <laughs> Kainsan, kumusta naman ang papaya mo? Ah, ay kainaman na pong na-harvest dito. <laughs> Meron na naman oh. Ah, nabubuhal nga po yung iba. Oh, tiyan mo po. Magbabawas na po uli. Oh. Aba. Kainaman po ang papaya natin. Oh. <laughs> Dito po tayo nga nakakuha ngayon ng pang-maintenance. Yung sabi ko sa inyong nasa 700 kapuno po. Yan. Bukas po pitas uli. Oh. Hanggang sa taas. Namumunga na po pati lahat. Pati yung burol. Bukas harvest. Ay, sayang. Are po, yung huling tanim na papaya. Pero nabunga na rin po. Ito yung huling tanim. Yan. Bungahan ha. Kaya lang dito dinalangan ko na ang tanim. Ayan. Nabunga na rin. Yan. Are, ang mga nabunga na. Ay, harvestin na pala ang hinog bukas oh. Yan. Ito po yung organic mga kainsan. Hindi ko po ito ano. Wala itong abono. Yan, ang mga harvestin po bukas. Oh. Sa mga nag-update din po. Kainsan, papaya mo. Tuloy po yan. Ay, nabuhol na oh. Ari oh. Sayang ang papaya mga kainsan, nabuhol oh. Matutukuran natin. Ari. Baka po uwakin pa. Nabuhol na oh. Tama mga kainsan ang bunga. Yan. <laughs> Oo. Yan. Sasagutin ko din mga kainsan yung ano. Kainsan, ba't ka pumunta mas sa malayo sa Bordeaux? May ano, marami may nag-comment din doon na ano ay. Ano nga ba sabi? Nag-away daw kami magkakapatid. Ay, hindi po.
Hindi po kami nag-aaway. Ayun, si Utol, nandun po. Si Utol Ace. Alex po. Si Kambal naman po nasa Ilaya. Nag-ano lang po ako. Bakasyon po. O bagay nagdagat po ba? Kumbaga para maiba naman at para maipagmalaki din po ba yung bayan ng Quezon. Gawa ng ano po ay ang Quezon Province po ay kumbaga ang sa pagkakakilala, at ako din naman ay anong daming pinuntahan, ay ang akala ang Quezon Province ay mga maraming ano taong labas. Hindi po. Wala pa nga po ako nakikitang gayon. Kumbaga po ba? Kaya nung dati nagtrabaho din tayo sa Maynila, ay gayon po. Sabi ng mga kaibigan ko ay akong pumunta sa inyo. Nakakatakot. Hindi ho. Kumbaga, para bang inaano ko yung mindset ng ibang Pilipino na ang pagkakakilala sa Quezon Province ay gayon nga. Ito naman po ang update sa tabing bahay po. Ayan. Ito po yung ating mga tinanim na ano na galing sa niyugan. Ayan, ang ganda na, buhay na po. Yan. Yung mga tinanim natin na halaman. Para ma-update ko kayo at yung iba sabi napapabayaan, hindi po. Yan. Tapos ito yung ating kusina. Kusina ni tatay. Tapos po ay garden ng inay. Yan, may mga tanim na po uling gulay. Si nanay, tinanim daw po niya ng talong. Oh, yan. Tapos ito po yung mga lagikway. Yan. Dito lang po kami nakuha ng mga pantanghali. Ay puta guys. Pala niyo. <laughs> Abali pa. Tatanim na lang ng bago. Yan. Lagikway po yan. Ganito lang po mga pang-ulamin ni nanay at ni tatay. Mga nilaga. Hindi na po nabili ng mga ano kung ano-ano. Dahil di ba't masasaktan na po ang itay. Yan, ito po, yan, bagong tanim ni tatay na talong. Tapos lagikway. Yan. Panalbusan, mga bagong tanim po. Bagong pala na pichay at mustasa. Panalbusan ng kamuti. Tapos po ay panalbusan ng kangkong. Yan. Tapos ari po yung ating itinanim na mga lain. Yan, malalaki na po. Ay, papakita ko sa inyo. Ito po yung tinanim natin, lain, at saka ito yung mga hardin. Oh. Yan, para ma-update ko kayo. Alugbati. Ari po. Yan, mga tanim po natin itong lain. Para dito, hindi na po lalayo ang inay at itay. Pero pag ako ang nangunguha, Sa malayo po. Ang inay at itay ay dito lang sa kalakalapit. Yan naman po yung ating itinanim noon na hardin na pula. Yan, maganda na rin. Tsaka ito, pakita ko sa inyo. Yan po yung ating itinanim noong last December ata ito. Malaki na. Yan. Ito po. Mga utoy-utoy na pong nabubuhay. Naganda na po ng kaunti. Tapos ay yun, nanggagawa po kami ng balsa ngayon. Inubra po namin maghapon ni Utoy. Naghakot. Yan. Ginagayak laang natin ito para gumanda. Ngayon, ipagtatanim na po uli ng hardin at magdi-December na. Ganun po kami nagtatanim ay mga buwan ng December po para po buhay agad. Are oh. Yan. Are naman po ay yung mga hardin na itinanim. Oh, tinanim po natin ay inabot laang ng ulan. Oh, yan. Are po ang tinrabaho namin ngayon. Malinis po ito. Asikaso po ito. Si nanay naman po dito nag-aasikaso. Malinis po si nanay sa bahay ay. Ayaw po nung maraming plastic-plastic. Saka layak. Ito. Hardin. Update ko kayo sa mini lake mga kainsan. Para naman po ma-update kayo. Ah, ay bong. Gumanda na rin po yung ating tanim na bulaklak. Oh. Yung buntot pusa, ang ganda oh. Yan, sina Utoy. Toy. Yan. Sina Utoy po. Nangangawayan. Toy, ayos lang kayo. Yan. Gagawin po namin ano yan dyan. Balsa. Nakukuha lang po sa aming niyugan. Na yung ang mahal po sa online. Tinamnan po natin yung paikot noon. Ito naman mga kainsan, yung itinanim natin buntot pusa. Maganda rin daw po ito ay. Ay maganda na po oh. Ayan. Anong tawag nito sa inyo mga kainsan? Maganda. Atin po ito yung itinanim. Last December din ito eh. Mag-iisang taon na pala ito. Mag-iisang taon na nga pala mga kainsan bago makapagpapaganda. Tagal. Buntot pusa daw yan. Hiningi ko lang din po ito kina ate. Puro hingi. Oh. Ayan oh. Tinanim ko po ito baybay tabi ng mini lake. Maganda rin pala yun.
Tapos ito po yung ating papaya sa mini lake. Oh. Na ano na po, nainaman po ng tubig. Alam mo ang papaya po ay ayaw ng matubig. Ayan oh. Kaya nung minsan po malalaki ang bunga nito eh, lumiit na. Sinautoy. Tapos ay update ko na rin kayo mga kaisan para ano <clears throat> sa mga nagtatanong. Ito yung ating itinanim na anong tawag nito? Ano man tawag nito? Yung kinakain po. Mulberry. Yan, ito. Ayan po. May bunga na uli, maliliit laang. Ipopruning naman natin yan para bumunga uli. Paikot po yan. May manggusto na uli oh. Ayan, puro mulberry na po yan. Tapos ito rin mga kainsan yung bigay ito ng followers natin. Ilagay ko daw sa gilid ng mini lake. Ito po oh. Kay Ate Vivian. Ayan, ito. Bigay din po niya ito. Apat na puno. 1, 2, 3, 4. Ayan, may nabuhay na oh. Yan po yung bigay ninyo. Yun nga lang mga kainsan. Ma-maintenance. Sa totoo lang. <laughs> Butit masipag po ang inay. Yun lagi po ang katulungin ko dito. Tarim na rin po ito ng inay. Ito. Ito naman ay bigay din ito ng followers. Ewan sino nagbigay nito. Tita Munda. Ata. Yan. Kami po ay mag-aasinta na ng ano. Ito naman yung duyan. Mag-aasinta na po kami ng ano to, iaasinta natin.
Nakikita
Baka mabasa tayo, ano? Ayos lang kaya. Ito naman po ay si Dugi. Yan. Ito naman po ay si Panda. Panda! Uy. Namiss mo ako, ano? Ilang araw akong wala, ano? Namiss mo ako? Ha? Namiss mo ako, bunso? Hmm? Kung namiss mo ako. <laughs> Si Panda. <laughs> Si Panda, namiss ako ni Panda. Kanina pa po ito naglalambing.